Muli, nandito tayo sa Carriedo guys. Tingnan natin yung uh, sitwasyon dito. Ayan. Carriedo. Hanapin nga natin yung marking nung uh, <clears throat> sa mga tindera. So ayun, ay may nakita tayo dito guys. Ito. Ito yung marking niya para sa mga tindero, mga nagtitinda, mga vendors. Yan. At magkabila, titingnan niya natin sa kabila. Ayun, meron din. Ito rin sa kabila guys. Ito, ito, ito. Ito yung marking. Ayan. Ayan yung marking. At uh, mahaba ang pila rito. Hindi natin alam kung anong meron dito. Mahaba ang pila. Mukhang masarap yung pagkain dito ni Kuya, ni, ni ate. Ah, yung donut. Ah, donut. Oh, yun yung donut na ano, pinipilahan ngayon. So, balik tayo sa linya guys. Ito yung linya na makikita natin. Ayan. Ito yung markado-markado. Pero doon sa kabila, kabilang uh, kalsada, wala. Dito lang, dito lang, ito lang. Ito, ito, ito. Ito lang yung linya. Pagdating dito ay buhay na buhay pa guys. Buhay na buhay pa. Doon sa kabila naman ay malabo. Pero dito ay buhay na buhay. Ayan. So titingnan natin to guys ha, itong marking na to. Uh, hanggang simbahan ng Quiapo. Kung ito ba ay magtutuloy-tuloy. Ayan. Ayan. At doon sa kabila ay meron. So meron pa, meron. Ito yung marking guys. Meron pa. At uh, dito, kapansin-pansin natin na yung mga vendors ay hindi lumalampas dito sa guhit. No? Hindi lumalampas sa guhit. At sa kabila, uh, wala. Dito. Ayun. Okay. So walang lumalampas sa guhit. Yan, no? Dito nga guys, ay walang lumalampas sa guhit. Ang oras po natin alas dose ng tanghali. So alas dose po tayo ng tanghali guys. Ayan. So dito naman, at pasukin natin ito, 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 ito. Ito, ito, ito. Kulay dilaw naman yung mark dito, marking. At dito, ayan, kulay dilaw. So hindi nga nakalampas yung ating mga tindera. Ayan, ayan yung mark. Ayan yung marking. Ayan. So yan. So ayan.
So yun, uh, yan ha. Okay pa, may andito pa yung mark guys. Uh, balik tayo dito sa uh, going to uh, simbahan ng Quiapo, sa Quiapo Church. So yun nga no, yung mga vendors natin ay nakapaloob doon sa uh, linya. So dito, tingnan natin ulit dito guys. Tingnan natin ulit. Ayan, ayan, ayan. So yun, yung marking oh. Yung mark. Ayan. So yan yung marking. Ito guys, ito, ito. Ayan, naka ano pa. Nakapasok yung ating mga uh, vendors doon sa tinalagang uh, guhit ng uh, pamahalaan ng uh, lungsod ng Manila. Na ito ay pinasimulan noong uh, panahon si Yorme ay mayor pa. So ngayon, uh, titingnan natin guys kung ito ba, uh, dahil siyempre alam naman natin na muling nahalal si Yorme, kung ito po ba ay i-implement pa o itutuloy ni Yorme.
Tuloy-tuloy lang tayo. Tuloy-tuloy. Pipili ka na kabayan ha. Napakamura si Maharlika sa mga walang paban.
So ayan, tingnan nga natin guys.
Aba naman, sige agapan mo. Lapit na Maharlika kabayan.
Ayan, dahil uh, ayun.
Tuloy-tuloy. Napakamura. Ayan, sige, bagsak presyo po tayo.
Ah, kita mo naman, di ba?
Mga mura natin mga pangregalo, mga
Ayan, ito yung marking. So ayan, tuloy-tuloy po natin uh, tingnan. Ganun din sa kabila, meron. Ayan. So hindi nakalampas ano, tama-tama. Okay na okay ito. Uh, uh, mga vendors natin ay uh, sumusunod ngayon dito sa tinalagan ng uh, guhit para sa kanila. Ayan. So dito naman, at dito guys, tingnan natin natin dito. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Ayan, markado. Ayan. Ayan. Ayun, okay. So kitang-kita natin yung marka, marking naman dito. So dito na natin guys. Ayan, yung kulay dilaw na yan, oh. Nabubura na, burado na yung dito, burado na. Burado na. Ayan. Burado na. So balik tayo doon sa uh, going to Quiapo Church. Ayan, oh. Kikita natin guys yung kulay dilaw. Ayan, yung kulay dilaw. Ayan. Ayan, ayan.
So ayan guys, yan. Yung kulay dilaw. Ayan. So pagdating dito ay meron na. So yan nga yung Quiapo Church. So tingnan natin guys. Hanggang dito. Dito, dito. Yan. Kung hanggang saan yung mga vendors. Yan. So nandito na nga po tayo sa uh, Quiapo. Yan. So, tingnan natin dito guys kung meron pang uh, line o marking para sa mga vendors. Ayan po yung simbahan ng Quiapo. At marami tayong mga kababayan na nagtitinda. At uh, excuse po. Ito. Ayun. Kitang-kita. Kitang-kita. So ito pa siya oh. So ayan guys oh. Ayan, markadong markado guys. Ayan oh. So yung ating mga vendors ay nasa loob ng uh, guhit. Ayan oh. Ito yung ayun. Yun. Tama-tama, sumusunod na po yung ating mga kababayan dito sa itinakda sa kanilang uh, linya na kung hanggang saan lang sila ay pupwesto. Ayun oh. Ayan, magkabila po tayo guys, ha? Pero ito naman dito lang tayo sa kabila. Ayan. Ito po yung linya guys.
Nakapapag, singkwenta, napakamura.
Ayan oh.
Mayroon lang po dyan sa bedsheet.
Ayan, tama-tama yung pwesto ni Kuya oh. Ayan oh.
Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, singkwenta lang po.
Ayan. Yun.
Nakahanger, nakapapag, singkwenta, napakamura.
Yun. Ayun guys. Okay, very good. Very good. So yun. Ayan guys. So dito. Ayan. So wala nga tayong na ano na. So dito lang. Ayan. So very good guys. Ayan. Ang ating uh, update ngayon dito sa
Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, singkwenta lang po.
marking o line
Nakahanger, nakapapag, singkwenta, napakamura.
para sa ating mga kababayan.
Pwera lang po dyan sa bedsheet.
Ayan guys.
Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, singkwenta lang po.
Ayan. Ayan oh.
Nakahanger, nakapapag, singkwenta, napakamura. Pwera lang po dyan sa bedsheet.
So dito po ito sa Quiapo guys, no. So tiningnan natin at uh, pinalo up kung buhay pa ba o nandirito pa ba itong marking na hina, dati nga ay itinalaga at pinalagay ni uh, Mayor na ngayon ay Mayor-elect Isko Moreno. So yan, very good. Very good.
So, yun. Okay. Okay na okay. Very good. Very good guys. Uh, para sa akin, uh, talagang uh, ano, uh, maganda na itong uh, Quiapo dahil sumusunod po yung mga vendors doon sa itinakdang uh, lugar para kung saan sila ay legal na makapagtinda. Ayan guys, so maraming maraming salamat po sa pagsama sa atin. Ayan. Salamat po, Yabagiz Vlog.